Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okey, una po ay pili na pili lang kayo ng isa sa aking mga sasabihin. Una, kaloka o kalokohan?
Nasa screen yan, ma'am, ha? Tignan mo.
Ano, kaloka o kalokohan?
Yan. Sinabi ni Manang Imee yan eh.
Kaloka.
Okey, makinis o makapal?
<laughs> Yan. Ano ba?
Ano ang pipiliin ko?
Opo.
Oo. Depende kung anong tingin mo.
Makinis.
Oo. Baka, baka may gusto kang paratangan din.
Okey.
Pwede rin yun.
Pasulong oo, pasulong o palusot?
Baliwala yan. Oo. Yan.
Palusot.
Okey, makatao o makasarili?
Yan. Oh. Yan.
Dun ka sa ma makatao.
Mm.
Bukal o buking?
Yan.
Buking.
<laughs> Okay.
Roque o Revillame?
Oh. Naku, hindi natin napag-usapan yan. Sino ba, ma'am? Sige nga. Oh, pili ka.
Revillame.
<laughs>
Okey, Liza, Imee.
Kahit kaibigan ko si Hari-Hari, ah.
Oo, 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 oo.
Okey. Ah, Liza, Imee o Sara?
Yan, may pipiliin ka ba dyan?
Mahirap.
Mhm.
Sara, Sara.
Sara, okay.
Okey, o at huli sa pili resign, revolution, o reconciliation?
Ito na. Yan.
Ako resign.
Ah, oh my God.
Resign. Ba, talaga naman. Ako naman, ma'am, kasi tinanong din namin itong mga sets of questions kasi paano na namin baguhin yung aming O B B eh, di ba? Kung mapapansin niyo. <laughs> Okay. Charot, hindi totoo. True lulu, totoo. Unang tanong po, sang-ayon ka ba sa sinabi ni P B B M na naapektuhan ang pag-iisip ni P R R D ng fentanyl?
Charot.
Charot. Sang-ayon ka ba naman sa sinabi ni dating Senator Antonio Trillanes na dapat na magbitiw si V P Sara bilang Deputy Secretary?
Charot.
Charot.
Mhm.
Naniniwala ka ba na sa ating kasaysayan, ito mama, tignan mo mabuti ito ha, mula nakaraan hanggang kasalukuyan ay nagkaroon na tayo ng bangag na presidente? Mahabang panahon yan. Sige. Oh.
Mahirap naman sagutin 'yan.
Oo.
Trulalo.
Ay, talaga?
<laughs>
Okey. <laughs>
Sige.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.